Hello guys, ito yung example ng pagluluto sa ano, liempo sa green, green na Korean electric grill, no? Nakalagay lang sa two point five. Tsaka meron siyang thermal, ibig sabihin bigla lang siyang mamamatay. So iwan ko lang kung bakit siya biglang mamamatay tapos aandar naman ulit. So ito, kung baliktarin ko siya, kung makita mo yung likuran, yan, no? Yan. So ibig sabihin, maluluto talaga, or yung inihaw mo, maihaw talaga. Tingnan mo yung likuran. Oh. Diba? Sa two point five lang ito, pag ilagay mo sa iba, baka kulay pula na tong ano, ito, itong coil niya. No? Baka maging kulay pula na ba? Sobrang, sobra na sigurong ano, sobrang init. Kaya hindi naman pwede na sobrang init kasi baka mala, malut, ma, ano, masunog. No? So ito, ganito guys, oh, kulay pula na siya, tsaka medyo mainit din, oh. two point five lang yan, oh. Tsaka thermal ito, thermal. Ibig sabihin yan, mamamatay, sindi, patay, sindi rin yan. So yun guys, ito yung example talaga guys. Tsaka meron din siyang ano, meron siyang ganito. Pero hindi ko na ginamit ito. Hindi ko na siya ginamit. So mura, mura lang naman ito sa ano, Lazada at saka sa Shopee. Kaya kung tingnan nyo talaga kung maluluto ba, luto talaga, oh. Oh. Kung baliktarin ko siya, ah, maluluto talaga. <laughs> Di ba? Lutong-luto talaga. Hmm. Ito. Baliktarin, oh. Hmm? Talagang maluto talaga <laughs> guys. Huwag nyo lang pasobrahan. Lagay nyo lang sa two point five. Sa akin two point five lang. Huwag nyo ilagay sa five kasi baka sunog na yan. Pagbalik mo, sunog na. So ito yung nasa ilalim, oh. Nasa ilalim, oh. Okay guys, so ito yung example. Example lang ito guys ng ano. Kung, kung sa English pa, how, how it works ba? How it works. So ganito lang, no? So yung konsumo ng kuryente, one thousand five hundred watts lang naman nakalagay doon sa ano, sa box. So baka lang one thousand five hundred watts ito. Pero may grid tie naman kami. Tsaka naka-net metering. Negative pa rin ang bill namin. Kahit na air fryer ang, meron kaming air fryer, meron din kaming ito, gr-, electric grill. Kasi okay naman ang kuryente dito kasi meron kaming solar panel na may net, net metering at saka, uh, grid tie inverter. Okay, so baliktarin ko na lang guys ha. Uh, Ayan, no? Di ba? Ibig sabihin, pag ako magsabi nito, luto, maluluto talaga ito. Oh. <laughs> Maluluto talaga. Kaya lutong-luto talaga guys. Okay. So ito lang guys. Ito lang. Salamat sa inyo, no? Tsaka maganda to kasi mahaba siya ba? Parehaba. No? Para, paha, mahaba siya, parehaba. <laughs> Parehaba. Okay. So kung mahaba siya, maraming malagay mo dyan. Pati isda, pwede mo ilagay dyan. Okay. Salamat guys. Thank you, thank you.